Okay, so ano-ano nga ba yung mga chine-check sa ating mga motor kapag ka ito ay da-, sasalang na sa inspection ng L T O para sa ating registration? Okay, so isa-isahin na natin ano, yung mga chine-check nila ng mga inspector sa ating motor kung ito ba ay papasa or <laughs> babagsak siya. <laughs> Tara, check na natin. Ayan. Una, ito based on my own experience lang naman, ano, every time na magpaparehistro ako. Yan, ignition on, panel light meron. Yan, uh, start. Okay. Signal light. Sa panel muna tayo. Okay, gumagana signal light niya. Sa panel, high beam, meron. Odometer, make sure gumagana yan, sir. Kasi uh, minsan ibinabagsak din nila yan pag yan hindi gumana. At matitrace nila kung gumagana ba yan, oo o hindi. Busina. Yun, no? Meron. Passing light. Yun, meron. Yan. Dito tayo sa harap. Uh, low beam, high beam, high beam. Passing light. Yan. Signal light. Yan. Parehas meron. Meron. Sa likod. Park light sa likod, meron ba? Yan. Park light. Iba ang park light, iba ang brake light. Yan yung park light. Standby yan na ilaw, ano? Park light. Ito naman yung brake light. Pag namreno tayo, mas liliwanag pa ho yan. Park light, brake light. Yan, gumagana. Tapos, foot brake, foot brake. Yan. Foot brake and hand brake dapat gumagana. Ano? Foot, uh, hand brake at foot brake, dapat pareho sila may signal na at uh, gagana yung ating brake light sa hulihan. Signal light sa likod meron. Okay, kompleto mga ilaw. At yung ating mga plaka, sir, uh, kung yung uh, plaka na talaga mismo or yung temporary plate, M B file pa yung nakakabit, make sure lang na malinis, readable siya, hindi putol. Yung iba putol eh. <laughs> uh, i-ano nyo na lang, i-attach nyo yung kapiraso. Minsan may nakita, may nakita ko nun, naputol na siya. Ang ginawa sa L T O, dinugtong lang nila. Nilagyan nila ng tape. Ang mahalaga, pagdating sa emission, kasi pipicturan yan doon, eh, nakikita yung detail ng plaka. Pagdating sa emission, may picture po yun. Tapos, uh, Pakilinis na rin pre yung itong ating mga chassis number, chassis number or body number para sa ganitong motor. Nandito yan. Yan. Ito yung ating body number or chassis number. Yung engine number naman, nandito sa ilalim yan pre. Ayan o. Bago kayo sumalang sa L T O, check nyo na rin ito maigi. Unahan nyo na. Para may ideya kayo, ano ba yung i-inspectionin nila. Yan. Engine number. Kung kaya't palinis na rin, kasi minsan ma-, maalikabok. Yung lalo na sa ilalim, naglulupa, naglalangis, palinis na rin. Kasi mag-i-stencil yan sila dyan eh. I-attach nila dito yung regi-, L T O registration form, tapos i-stencil nila yan para bumakat yung detalye ng ating unit. At, ah, siguro, yung top box, sir, ah, ipa-attach nyo na rin doon sa nag-i-inspection para less worries tayo. Ano, kasi may mga issue yan eh. Da, ah, mga nakaraan, meron daw hin-, may hinuhuli, gawa nga ng yung top box nila hindi nakarehistro sa L T O. Pagdating sa O R C R, pag chinek, hindi naka-attach yung kanilang top box, ayun, may mga nahuli daw. So, ipa-attach nyo na rin ang inyong top box kung meron man kayo niyan, or kung, at, ah, ang additional nun, one hundred pesos lang naman. Mura lang. Tapos, yung, ah, ito, side mirror, side mirror pre. Kung nandyan yung stock, yun na muna ikabit para iwas aberya. Minsan may mga L, ah, mayroon L T O, ayaw nila ng mga customize, yung maliliit, pinalitan. Kung nandyan yung stock, yun na lang muna ikabit para sigurado. Kung wala naman na yung stock, meron tayong narinig sa iba. Halimbawa, wala na yung stock. Ah, aftermarket yung nabili. Basta ang basihan, yung four fingers natin, pasok. Yan, pasok yan. Kasi yung visibility niya sa likod, da-, basihan yata yung four fingers. Narinig ko lang ito sa ilan, pero pwede natin pagbasihan yun. Ano? Huwag yung masyado maliit. Yung iba kasi masyado maliit. Singkit na yung side mirror eh. Yan. Ano pa ba? Ah, yung mga brakes. Yung preno, mas maganda pre, i-adjust nyo sa mababaw, ano? Halimbawa, yung preno nyo napakalalim na. Minsan ibinabagsak nila kasi pudpud na daw yung brake drum. Masyado nang malalim, mahina na yung preno. Yun ang basehan nila, mahina na yung preno. Gawa nga ng sagad na, sagad na, sagad na. Parang sagad na, sagad na. Mahina yung preno, gawa ng sagad eh. Eh, pwede naman yan i-adjust. Adjust nyo lang. Tulak nyo itong ganyan. Higpitan nyo ito. Kakapit na yung preno niyan. Pwede pa i-adjust yan eh.
Yung handbrake, foot brake, i-adjust nyo na mga mabababaw lang na preno. Konting apak lang, kumakapit na. Yan. Konting pisil lang, kakapit na. Para sigurado na papasa siya. No, gawa nga ng sasalang yung motor natin sa mga machinery doon sa L T O inspection. Kung kaya't matitrace din nila yung speedometer mo, kung ito ba ay gumagana, dapat gumagana rin yan. Pata-, papatakbuhin nila yan dun eh, sa machine. No, ang chinecheck nila, chinecheck nila doon, gagana yung gulong, tapos sabay pepreno. Pak. Ang tinitest is yung speed na binibigay, eh, may kakayanan ba yung preno para mag-match doon sa speed at yung pagpreno niya. Kaya minsan, pag masyadong malalim yung preno mo, hindi nagtutugma yung speed tapos yung preno, may, may average yun eh, na dapat makuha niya. Pag hindi niya makuha yon, binabagsak nila. Kung kaya I advise yung preno, yung mababaw lang na setting. Isaga, i-ano nyo, adjust lang naman yun. Para wala tayong ganong aberya. Sa emission, siguro yung tambucho linisan natin. Yan, linisan mo yung loob. May carbon yan eh. Ang chinecheck sa emission, yung binubuga niyang carbon. Ito, bago-bago pa to eh. Yan, kung ba, may, minsan nare-reading nung machine, masyadong maraming binubugang carbon. Yung iba naglalangis na dito. Linisan nyo man lang. At least kahit doon man lang makaiwas, maka, makaiwas ano. Yan, linisan natin. Padating sa emission. Tapos, ano pa ba? Pre, yung busina ko pinalitan, hindi na stock. Ah, uh, nagpalit siya yung dual horn, Bosch horn, P I A A, yan, mga ganon. Hindi na daw ganyan. Ah, uh, kasi ito marami nag, ano, nagtatanong yan. Kung naipapasa ba sa L T O inspection yung dalawa, yung dual yung horn nila. Yung iba ang ginawa, di ba, dalawang horn yon. Tinanggal nila yung isang sakit doon sa kabila. Tak. Pagtanggal nila, di isa na lang ang gumagana. <laughs> Hindi na siya ganun kalakas. Kasi minsan ang naging katanungan yan eh. Meron kasing ilan, L T O office, okay naman siya. May decibel sila na binabasihan. Yung iba, binabagsak nila. Ewan ko bakit. Gusto nila yung stock. Pero para maka, ano na rin tayo, tip na lang din. Halimbawa, dalawa yung horn mo. Yung isang horn, wag mo paganahin, tanggalin mo lang ito isa. Yan. Gagana naman yun eh. No? Gagana naman siya. So, gagana sa kanya, isa lang. Hindi siya ganun kalakasan.
So, ayun lang. Siguro yung gulong, check na rin na. Huwag naman yung masyadong kalbo, pre. Kung palitin na, palitan mo na rin. Baka mamaya labas na yung ply. <laughs> Pero madalang naman yung ganun eh. Minsan yung gulong, kung roadworthy pa ba, yan. Check nyo na rin. Kayo na, kayo na mag-inspection. Alam nyo, kaya, okay pa naman. Makakapal pa naman. Pasok pa yan. Yan, ganyan. Okay pa yan. At ayun, kung sa palagay nyo, na-check nyo naman na ng maayos, palagay nyo, papasa naman yung motor ninyo. Yan. Proceed na kayo sa L T O, kuha kayo ng insurance, kuha kayo ng sa emission. Yan, meron na rin yan mismo dun sa may L T O eh. Kung yung insurance, ah, uh, merong Cebuana pre, three hundred lang, mura. Pero check nyo muna, baka hindi i-honor ng L T O na yon. May iba kasi ganon. Pero yung iba, ina-allow naman nila. Yung iba kasing L T O office, ah, doon lang sila bumabase sa kanilang authorized na, ah, nagkakandak ng insurance. Doon lang mismo din sa kanila, sa facility nila. Merong ganun eh. Pero tip ko lang din, Cebuana, mura po yan, three hundred. Dati dyan ako kumukuha. Tapos emission, yan. Yun lang. Insurance at emission, tapos na-check nyo naman na lahat. All goods naman, yan. At uh, halimbawa, expired yung motor. Sir, mag-expired yung motor. Magkano ba penalty niyan? <laughs> Sa akin, yung dati, uh, one fifty expired yung, ano, yung motor. Uh, one day, equivalent po yan ng one year. Ano, halimbawa, due date mo ngayon, paparehistro ka bukas, expired na yon, automatic yun, may penalty na yon. Pasok na agad yan. one fifty base dun sa O R na natanggap ko galing L T O office. Penalty ng motor. Okay, so ayun lang. Sana may naiambag uh, patungkol doon sa mga bagay na ini-inspection sa L T O registration. Salamat. God bless. Bye-bye.